Sa mga gustong matuto gumawa ng binhi ng kabuteng saging at oyster mushroom fruiting bags, ito yung mga kailangan natin sa paggawa. seventy-eight percent na kusot, twenty percent na darak o ricebran, one percent na apog, at one percent na brown sugar. Kung walang brown sugar, molasses. So, yan. Yung ginawa ko dito guys, sa first day, pinaghalo-halo ko lang. Tapos, after twenty-one days, compost na siya. So, ganito yung tsura kapag twenty-one days na yung kusot. Hmm. Ready for bagging na siya. Yan. Tapos, sa paggawa ng binhi ng kabuteng saging, madami naman akong upload dito sa YouTube natin. So, sa mga napka, napa, nanonood na, fifty percent na dahon ng saging dried. Ta kung walang dahon ng saging, pwede, pwede yung munggo pods. Yan. Paghaluin mo lang. So, ito naman yung mga oyster mushroom fruiting bags natin. So, puntahan natin yung growing house ko. Simple lang siya guys. Renovate lang. Kubo-kubo yan noon. So, ginawa ko lang na mushroom growing house. Yan. So, dito guys, oh. Yan. So, yung mga fruiting bags natin is binuksan ko siya noong January one, twenty twenty-four. So, katapusan na ngayon, February twenty-nine, leap year. Meron pang tumutubo. So, yan. So, kanina nag-harvest kami. Tas, mga iba maliliit pa. Yan siya guys. Mm, back to back na fruiting bag. Binuksan ko sa dito, tapos sa likod. So, yung substrate natin dito is pure na sawdust. Kapag pure na sawdust kasi is mas matagal napapakinabangan mo yung fruiting bags. Aabot siya, aabot siya ng six months. Basta alagaan mo siya sa moisture. Diligan mo siya araw-araw, umaga at hapon. Ayan o, may tumutubo pa. So sa pag-process ko ng binhi ay ng oyster mushroom fruiting bags, halos parehas lang sa paggawa ng kabuteng saging. Sa paggawa ng kabuteng saging, nagdadagdag lang ako ng dahon ng saging. fifty percent na dahon ng saging, tapos fifty percent na composted sawdust. And soon ulit, sa mga nagtatanong kung mayroon na akong available na kabuteng saging. Wala pa guys, mag-isa lang kasi akong gumagawa dito sa mini farm natin. So ibalik ko din naman yung paggawa ng binhi ng kabuting, kabuteng saging. Sa yung presyo ng kabuteng saging binhi, five hundred grams or half kilo, fifty pesos. And pinapadala ko siya nationwide through, uh, G N T, Shopee. And kung may available na guys, uh, nasa description lang naman. I-click nyo lang yung link doon sa comment section and sa description. Ayan guys, kamusta po kayo? Ayan, oh. May mga pinheads ng mga oyster mushroom. Hmm. Oh, madami pang tumutubo dito. And soon, medyo matagal na akong hindi nag-upload sa paggawa ng kabuteng saging at pagtatanim. So, subukan natin na ibalik yon. So, kung saan naman umabot yung video na to guys, paki-comment naman sa comment section kung taga saan kayo guys. Ayan. Ayan o. May bunga pa dyan. Mm-mm. Subscribe kayo guys, libre lang yan. Salamat!